Di ta ka atras anoy dugay na nako nga gusto. Layas day ha, layas day. Ambi ang sandal nga gihatag nako sa imo ha.
Layas Sandal?
Ambi ang sandal.
Oh, hulat ha, hulat.
<laughs>
Sandal eh ha? Ang sandal oh. Ara, sandal oh!
Gay. Ara man day ni.
Oh, nya, nakuha na nimo sandal nimo?
Nara nakuha na ako sandal, salamat. Mabaligya pa nako ni Gutro.
Oh, nya, asa man akong sapatos yung gihatag sa imo ha?
Yung sapatos.
Wala ka hinumdum? <laughs> Kay suot nimo sapatos oh. Ambi na, ako naghatag ana. Ambi na yan.
Ay kabala kay hatag na ko ning sapatos sa imo ha. Oh, kuha na oh. Wa ko nahangol ana, kuha na.
Unya ka ng medyas, dili mo buon. Ako gyapon na palit ana.
Kuha na, kuha na medyas nimo dira. Basig nakalimot ka.
So,
Ambing teddy bear na gihatag na ko sa imo ha, katong Valentine's. Kilig-kilig pa ka ambi tong teddy bear.
Teddy bear?
Teddy bear ambi.
Oh, oh, teddy bear.
Uslus nimo. Tuo siguro ay. Dira ra ni. Makuha pa lang na.
Teddy bear di ay ha? Babay teddy bear. Oh, ang teddy bear nimo.
Ay, nara kong teddy bear.
Ako yung bulak nimo. Oh. Basi mangita pa ka ana.
Nara man day ni mulakaw na ko.
Asa mo lakaw? Ha? Asa ka mo lakaw? Akong 3,000.
Galaw-gaw gyud silang duha oh.
3,000.
Katong 3,000 nga gihatag nako panglaag unta nimo? Hey! Ambito, ambito.
3,000 naman ay kadaghan ako kwarta dere. Oh no. Kalawgaw.
Oh, ambi na yun.
Ihatag na gid ako 3,000 ay kabalaka dira. Ah, nay, nay. Pwede sa kamulakaw ka jud diri nay. Nag-away man gud me.
Sinay, laki man ko.
Ah, noy di ay.
Galawgawan alaan pa kong nanay tiguang oy. Laki mun ta ko daghan akong chicks.
Salamat noy.
May pagkatukong na uyab. Bahalag pala hubog basta daghan pagmani.
Daghang mani. Unya di na ako magdugay mo adto na ko. Bahala ka dira.
Madto na ka?
Adto na ko magunsa pa man day ko diri.
Madto na jud ka?
Adto na ko.
Aha man ka, anong dalaon man nimo?
Sa dira man nimo.
Ambi ning motor.
O si ang motor imo naman imo embargohon, impas na ni embargohon pa nimo.
Impas na bitaw ni, pero kinsa may nag-impas ani? Oh no. Ikaw? Ikaw? Sing nakalimot ka, nagloan ko para aning motora. Morning kaning susi, ambi ni diri ni sa ako ah. Lakaw na didto ka, pabaktas. Lakaw! Lakaw na!
Murag kansi man ko aning style ah. Be! Be! Di na lang ito tata magbulag, be!
Layas!
Pastilaning gugma ang pinag sa'yo.
Puslan man. Magbuntag ta.